Ayun, hello guys. Gagawa tayo ngayon ng cookies. Ayan, nag, uh, naglusaw na tayo ng butter. Yung butter natin, hindi siya talaga yung lusaw na lusaw. Ganyan lang siya. Kasi, pagka kasi lusaw na lusaw, pangit namang gawin yun. Tapos, ayan, meron tayong itlog. Siyempre, imimix natin yan. Lalagyan na natin siya ng sugar powder at saka ng uh, corn, corn flour. Ayan, sugar powder. Lagyan natin ng sugar powder. Ayan. Ito mga isang, isang baso to. Eh, kasi ako, tansyado ko na sa kutsara. Kaya kutsara na rin ginamit ko. Kung ilang kutsara ilalagay ko. Ayan. Pwede kayong gumamit ng sugar na pula. Pwede kayong gumamit ng sugar na puti. Kung anong gusto nyo, kung nasa sa inyo yon. Yan, tapos imimix lang natin muna yan. Yan guys, mix lang natin ganyan yan. Hanggang sa mag-combine yung sugar at saka yung butter natin. Kahit anong butter, pwede kayong gumamit. Huwag lang yung milk. Kasi nasa sa inyo naman yan kung gusto nyo na merong alat ng konti, ilagay nyo yung with salt. Kung ayaw nyo naman yung unsalted, lagay nyo. Kasi yung iba. Kasi marami naman na cookies na may halo siyang asin, diba? Nasa sa inyo naman yan. Yung amo ko kasi ayaw. Yan. Kaya ganyan lang ang ating gagawin. Yan. Maraming procedure ng paggawa ng cookies. Iba-iba. Siyempre, yung para sa akin, ganyan kasi. Pag naluto mo yan sa oven, cookies pa rin yan. <laughs> Labas niyan. <laughs> Ay, ganun eh. Nagdahilan pa yan. Hindi, ako kasi na, para sa akin kasi ganyan. Para mas madali. Lalo na kung marami kayong ginagawa, mas madali. Pwedeng shortcut, ganyan. Pero ang tunay po na ano niyan, kailangan meron kayong mga takalan talaga. Ako kasi dahil tansyado ko na, hindi na ako gumagamit ng takal. And guys, corn flour. Ayan, lagyan natin ng corn flour. Buhos natin yan. I-mix lang uli natin yan. Kasama yung harina, syempre.
Yan, lagyan muna natin ng one cup. Unti-unti kasi yan. Unti-unti, unti-unti. Hanggang sa makuha mo yung pinaka texture ng iyong gagawin na cookies. Unti-unti mo siyang lalagyan ng harina. Kaya imimix-mix mo lang siya yung ganyan. Yan, ganyan. Ayan na guys, oh. Tingnan nyo, diba? Mas lamang pa rin ang butter. four hundred grams pala ang ginamit ko dyan na butter. Yan, lalagyan uli natin yan ng uh, harina. Isang cup uli. Ayan, imimix lang uli natin siya. Hirap na walang ka tagahawak ng camera. Ayan guys, lagyan natin ng pistachio. Ayan, pistachio. Pistachio kasi gusto ng amo ko, kaya pistachio ang lalagyan natin na flavor. Mix lang uli natin yan na ganyan. Mix natin. Mamaya, kakamayin na natin yan. Naka-gloves naman tayo. Ayan. Ganyan. Tapos mamaya yan, lalagyan uli natin siya ng harina.
Parang
Aking face ay haggard na haggard. Puyat, pagod. Ayan. Ganito na ang itsura niya guys. Ayan. Meron siyang pistachio. Ayan. Tapos ngayon yan, lalagyan uli natin siya ng harina. Kasi hindi pa rin siya, hindi pa rin natin nakukuha yung tamang texture ng ating lutuin na cookies. Ayan. Lagyan uli natin siya. Ayan. Isa uling ganito, nakakatatlo na tayo, diba? Sa four hundred grams kasi na butter, marami na kayong magagawang cookies din. Ayan. Halu-haluin lang natin. Ayan. Haluin lang natin ganyan. Mix lang natin siya ganyan.
Anyaw. Di bagi badi bayi hadi kali.
Cookies! <laughs>
Fifty stuck mana nih?
Mm.
Stuck. Stuck.
Pistachio.
Yang pas.
Ayan guys, pag ganito na yung texture niya, ayan, ganyan na siya. Ayan. Pwede na yan. Tapos ngayon, i-set aside nyo muna siya. Pahingayin nyo muna siya ng mga fifteen minutes. Ayan, pagkatapos niyan, saka natin siya ilalagay sa mga, sa, sa lagayan niya ba. Ayan, bubuo tayo ng kung gusto niyo ng flower, kung gusto niyo ng heart. Yan, depende sa inyo kung ano ang gusto niyo uh, style. Ayan na nga po pala ang last nating iluluto. Ayan, may naluto na pa ako akong iba. Ayan. Ito, ayan. Ito na ang ating last na iluluto.